Hinimok ni Akbayan Party List Representative Chel Diokno ang mga miyembro ng Kamara at mga opisyal ng Department of Public Works and Highways na isinangkot ng mag-asawang Curly at Sara Discaya na isapubliko ang kanilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN. Yan ay matapos pangalanan nga po ng mag-asawa sa kanilang joint statement ang ilang kongresista at opisyal ng DPWH na tumanggap umano ng komisyon sa kanilang mga proyekto. Hinikayat din ni Diokno ang mga opisyal na yan na lumagda ng waiver sa bank secrecy upang linisin ang kanilang pangalan mula sa mga alegasyon ng korupsyon. Mahalaga umano ang SALN disclosure at waiver sa bank secrecy law para sa isang top-to-bottom na kampanya laban sa katiwalian. Hinihimok din ng kongresista ang iba pang mga kontratista at mga opisyal na magsalita at ibunyag ang kanilang nalalaman tungkol sa mga irregularidad. Dagdag pa niya, dapat managot ang mga nasa likod ng mga irregularidad pati na ang kanilang mga kasabwat.